Hello at narito na nga kami sa amin at ayusin ko yung gamit ng dalawa. Ang aking tiyan. Pasabay nga pala yung aking kapatid ng sampung writing dahil si Inang Kyra ay writing ang gamit. Ayan.
Console, a Yamaha motorcycle, or a gaming package? Join the Panalo ang Balik Eskwela Mo raffle promo here at National Bookstore. Step one. Get one raffle entry with every one hundred ninety-nine peso spent on any item. Step two. Scan the Q R code at the bottom of your receipt and fill up the required information. Step three. Choose which prize you want to win and assign your raffle.
Hindi tayo nag-online si Celian eh. Papakita ko yung notebook ko. Magaganda ito, honey. Ba't di ka marunong mag-video?
Hindi ako marunong. Ikaw na nga.
Three, four, five. Ulitin natin ito. Masyadong ano. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, sampu. Two, two, four, six, eight, ten. Sampung writing ang kanya. Dahil si Inang Kyra ay grade three na. At ito naman kay Celian, eleven pieces na notebook. Ang mga binili ko ay may plastic cover na. Hindi lang yung kay Sile dahil wala pa talaga yun sa kanya. Tada! Diba ba? Ganda ng kanyang notebook. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven. Pang lalaki talaga ang style. May nag-offer nga sa akin doon. Kaso nga, hindi ko tinanggap. At gawa ng mas bet ko ito. Mas makapal tingnan. Tapos, mga papel ni Celian. One whole, one half rosewise. Oh. One half lengthwise. Ayan. Hindi ko alam kung ano pa ang kulang. At saka one fourth. Kompleto na si Celian. Kasi isa yung one fourth. Tapos may ruler na din. Ayan, magkano ba ito? Hindi ko alam kung anong pangalan na yun. Hindi ko alam kung anong pangalan. Ayun. Tapos ay ballpen. Dalawang ballpen kay Celian. Tsaka isang lapis. Alam mo ba ito pangarap kong lapis? Kasi mahal talaga. Ayun, binila ko si Celian, pan-drawing niya. Ano kaya? Ma-inspired naman sa kanyang lapis. Mas mahal pa ang presyo kasi sa ballpen. Tapos, ano pa nga? Ah, uh, ito. Tigisa silang pambura. Inihiwalay ko nagawa ng... Ay, wait lang. Ako nga pala may binili ding pangkulay kay Celian. Kukunin ko lang. For a while. Ito dalawa nga pala ito. Binabili ko ito ay buy one take one. Ito twenty-four pieces color pencil. Hmm. Diba? Yung isa ay kay Sile gawa ng hindi naman yung mamamayagan ng wala ay. Pandrawing niya sa bahay. Ayan. Ito na kay Kuya Celian. Kompleto na. At next, kay Sile naman. Kay Sile, syempre, dahil kinder pala ang si Sile. La, papel.
Dalawang notebook na writing, pero malaki ang sulatan. Makinis pati ito, maganda. Isang blue at isang red. Tapos ay lapis. Ayan. Tatluhan ito. Pero isa lang nilagay ko. Tapos pantasa. At saka pambura. Ayan, pambura. Tsaka gunting. Lalagay na natin dito para gunting niya yung tanggalin na natin sa para hindi na ako mahirapan. Gunting niya ay yan. Diba? Tapos ay Crayola na J J. Ayan, papangalanan ko na lang itong mga ito. Para hindi. Ito lang ang gamit design. <laughs> So, then, hindi ko alam kung ano pa ang kailangan niya. Ay. At ako nga pala may pag-giveaway din sa mga batang papasok. Sa mga bibili ng aking mga panindang pang school supplies na doon kay Ikar. Ito po ay limited lang, sampu lang ito. Ayan, magkakaroon kayo ng black ball pen ko. Free. Yun lamang po. Thank you.